Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, fifteen ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Pablo ng Tebas. Kamusta? Si San Pablo ng Tebas, na kilala rin bilang Pablo the First Hermit, ay isang Egyptian Christian ascetic at hermit. Ipinanganak si Pablo noong ikatlong siglo sa Lower Egypt. Nagmula siya sa isang mayamang pamilyang Kristiyano, ngunit pagkamatay ng kanyang mga magulang, ipinamahagi niya ang kanyang mana sa mga mahihirap at umalis sa disyerto. Sa paghahanap ng buhay ng asetisismo at pananalangin, tumakas si Pablo sa disyerto sa panahon ng pag-uusig sa mga Kristiyano sa ilalim ng Romanong emperador na si Decius. Si San Pablo ay namuhay sa ganap na pag-iisa sa loob ng halos siyamnapung taon, tinustusan ang sarili sa bunga ng puno ng palma at isang bukal na mahimalang lumitaw upang pawiin ang kanyang uhaw. Sinasabing natuklasan ni San Antonio Magno, na kilala bilang ama ng monastisismo, si Pablo sa isa sa kanyang paglalakbay sa disyerto. Ibinahagi nila ang kanilang mga espiritual na karanasan at hiniling ni Paul kay Anthony na magdala ng balabal na ibinigay sa kanya ni Athanasius, ang obispo ng Alexandria. Ayon sa tradisyon, namatay si San Pablo sa edad na one hundred fifteen, na ginugol ang karamihan ng kanyang buhay sa pag-iisa at panalangin. Narito ang isang panalangin kay San Pablo ng Thebes. O Diyos, na tumawag sa pari San Pablo ng Thebes sa isang buhay ng pagmumuni-muni sa disyerto at ginawa siyang tagapagtatag ng buhay monastikong Kristiyano, ipagkaloob sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan na itakwil ang ating sarili at sundin si Kristo, maaaring maging karapat-dapat tayong maabot ang mga makalangit na kaharian. Isa pamamagitan tanungin ng aming Aba Panginoong Hesukristo na iyong anak, na nabubuhay at naghahari kasama mo sa pagkakaisa ng Espiritu Santo, isang Diyos, magpakailanman at magpakailanman. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Nina? Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.